Eto, Duday, tignan mo, oh. Tignan natin kung mai-stress tayo ulit dito.
Ano yan?
Ay, galing.
Parang slime.
<laughs> Parang slime nga, no?
Ano yung nasa gitna?
Itlog, parang nagre-ritual siya. Tignan natin kung nakaka-stress ba to or hindi, guys. Comment nyo, guys, ha, kung ma-stress kayo or hindi. Game.
Na-stress na nga ako agad eh.
Wala pa naman eh. Ayan na. Embudo. Tapos ano yan? Magic. Wala namang nilagay. Wow! Wow!
Lalabas.
Ang galing! Oh! <laughs> Ang galing mo, be. So, embudo, nilagyan ng ano, magic, tapos, naging pakwan! Ang galing. Tapos yan, tinusok-tusok. Eh, butas. Tapos ginanyan mo pa. Malakas talaga tama ng ulo mo.
Na-stress na ako sa'yo. Nung una pa lang eh.
<laughs> Hanggang ngayon, no? Ayan, oh.
Kasi paano kasi?
Oh, ano?
Yung lalagyan, nilagay dun sa kulong tapos niluto.
Paano? Oh. Oh. Oh.
Ang galing.
Oh, galing. Ano yan? Pakwan? Hinati-hati. Okay, sige. Accepted yan. May ganyan talagang ginagawa. Hinahati-hati talaga. Pero ito, hindi to accepted. Yung pakwan, ilalagay mo sa saging. I-steam mo yan, ano? I-steam niya. O, di ba? Tas i-steam mo? Hindi normal yan, be.
Na-stress ako talaga sa'yo.
O, tas yan. Ano yan?
Bubuwas niya lang.
O, di ba? Ala, ito hindi to normal. Hindi siya normal, guys. O, bumilang lang ng 5.
Ha, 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 ha.
<laughs> Tapos na, 5 lang. Ala to, guys. O, ay! Naging mangga.
Iniba niya.
<laughs>
Meron siyang ginawang manggatas yung isa.
Ay, nako.
Tinanggal niya, tapos pinalitan niya ng isa.
Oh. Oh, sige, sige. Sige, Miriam Defensor, tama ka na. <laughs> Oh. Grabe, but ay.
Oh, yummy, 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 yummy. So yummy!
Yummy. Eh, masarap yan kasi ubas yan eh. Yan, kinakain natin yan. Sana seedless. Pengi kami niyan kung seedless yan. Pengi. Oh, bumilang ng 1, 2, 3, tas inalis din agad. Wala sa tama.
Lakas na ng trip mo.
Kanina, yung, ano, yung in-steam niya na tawag doon na watermelon, bumilang lang siya ng 5. Dito naman 3 lang. Napakabilis mo naman.
Apat!
Apat ba? Hindi, wow.
Sa susunod niyang 3.
Nilagyan pa ng puso, tatanggalin din, no? Ano yung pampakyot, be?
Tapos, pagkatapos ng 3.
Pampakyot? Hindi kami natutuwa sa'yo.
Hey!
O, tinanggal din. <laughs> Ay, nako, hindi ka nakakatuwa. Oh, gelatin.
Gagawin niyang jelly.
Gelatin. Gelatin. Oh, ano yan? Gatas. Oh, tapos, lalagay dyan. Ah, naghalo-halo na lahat ng inano niya. Ah, yan na yun. Ah, okay, okay. So, nagtitrip lang siya kanina. Pinaghalo-halo din niya. Aba, ayos din. O, ano yan? Pino? Pino. Ah, pino. Basta pino yan.
Pinocchio.
Oh, parang ice candy. Tapos ilalagay niya dyan. Ay, masarap to. Ay, masarap, Duday. Ang sarap niyan.
Pero zero ang score nito sa akin. Zero. Ikaw, ano score na sa'yo?
Mga zero pero masarap.
Masarap pero zero. So, yun lang guys. Ala to. Comment nyo na kung anong sa tingin nyo, stress o hindi. Ah!